Nandito ako ngayon sa UST dahil madaming nagsabi sa akin na ikwento ko raw yung ole, ole, ole. Story time! Sa mga hindi nakakaalam, yung kwento ng Ole Ole ay tungkol sa isang estudyanteng nag-CR sa first floor ng main building sa gitna ng kanyang klase. Pumasok siya sa first cubicle at habang umiihi siya, nakarinig siya ng boses ng isang babae. Ang sabi, "Ole, ole, ole." Nanginginig na siya sa takot. Pagkatapos niyang umihi, binuksan niya yung cubicle, pero parang merong nakaharang at pumipigil sa kanya. Pagkatapos nun, nagsimula na siyang magdasal ng Apostles' Creed. Sinubukan niya ulit buksan ng mas madiin yung pintuan at sa wakas, nakalabas na siya. At eventually, nalaman niya na ang ibig sabihin pala ng ole ay look up. Ngayon, papunta ako sa loob ng main building para mag-CR. Tingnan natin kung totoo ba yung ole, ole, ole. <sighs> Medyo kinakabahan ako. Ngayon, maghihintay tayo. Wala talaga akong naramdaman hanggang sa may kumatok na lang na guard. Magsasara na raw ang main building. Doon ko na-realize na ang kwento ay nangyari sa CR ng mga babae at doon ako naghintay sa CR ng mga lalaki.